Ganito din ba mindset ng partner mo? Ang swerte mo kapag ganito ang mindset ng partner mo. one. Yung naglalaan ng oras sa'yo kahit busy siya. two. Yung nirerespeto niya ang desisyon mo. three. Yung ikaw lang ang iniisip niya araw-araw. four. At higit sa lahat, mahal na mahal ka niya. Pinaka-healthy na pagkain. Mani, buko at buko juice, tsaa tulad ng green tea, mga produkto na gawa sa soybeans, wheat bread, kamote, oatmeal, luya, ampalaya, mansanas, bawang, saging, carrots, mga citrus na prutas, kamatis, matabang isda, mga gulay na kulay berde.